Dahil malapit na ang Pasko, ang aking munting handog at pasasalamat sa aking mahal na mga customer dahil nagbalik-balik sila sa akin. Hi guys! Welcome to my vlog! Ang vlog na ito guys ay tungkol ito sa Pasko guys. So ayan guys, advance Merry Christmas po sa ating lahat guys, no? So ito guys, ang in-order, mayroon tayong parcel na dumating guys, at ang in-order ko ay party lang sa tindahan guys, wala sa amin. <laughs> Sa tindahan lang yun. Ayan guys, oh. So nung namili kasi ako guys, wala kasi akong doon sa pinamilhan ko ay wala kasi yung ano, cuticle remover. So diyan na lang ako sa online bumili guys. And syempre, nag-order na rin ako para pasasalamat sa aking mahal na mga customer guys, kasi kahit gaano karami kadikit-dikit yung mga tindahan dito ay nandito pa rin sila sa akin, babalik-balik, o di ba guys? <laughs> So ganun lang guys. Pero sa totoo lang talaga guys, kahit hindi naman kalakihan ang aking tindahan, mula po nung ako'y nag-umpisang magtinda guys, ay hindi po talaga ako nasisiro pag tuwing Pasko. Hindi naman po mamahalin yung aking binibili na regalo para sa kanila. Pasasalamat ko lang ba guys, pampasaya ng kanilang mga puso, di ba? Kahit papano sa isang taon ay nakapagbigay tayo balik sa kanila ng kasiyahan, katuwaan. Tuwang-tuwa na po sila guys kahit maliit na bagay. Hindi, wala naman po yan sa mahal o ano ba yun, yung mababa ang presyo sa na bagay. At least, ikaw na ano, nagbigay ay mula sa puso at talagang ano, napapasaya po yan sila guys. So taon-taon po talaga ako namimigay guys. So ngayong taon na to guys, ayan ang in-order ko guys. Bali lunch box po yan. So sa mga nagiging suki ko na talaga sa aking tindahan guys, ay talagang nakakaipon sila ng gamit mula sa akin guys. Kasi pag ako po, yung mga binibigay ko po kasi mga binibigay guys pag Pasko ay mga gamit po talaga guys. Yung bang remembrance talaga na hindi kanila makakalimutan na ito galing to kay ganito, ganyan. Yung mga ganyan ba guys na mga memories. Ang sarap po yan balik-balikan at ang sarap po yan ikwento na ito pag makita mo tong bagay na to ay galing to kay ganyan, pamasko niya sa akin. Yung mga ganyan ba guys, yung maliliit na bagay, di ba guys, ang sarap pakinggan po niyan at ang sarap po alalahanin niyan. So ayan guys, ayan lang po ang dumating sa ngayon at hindi pa po dumating yung iba. Hindi naman po ako nagbibigay ng sobrang dami <laughs> guys kasi unti lang naman yung mga bubutihin kong customer. So yan lang talaga sila at sila lang din ang bibigyan ko sa pamasko sa 25 pohon guys. December 25 po ako nagbibigay. So pwede po kayo mamasko sa akin. Charis lang. <laughs> Charis lang guys. <laughs> Ayan guys. Ayan lang din po ibigay ko sa inyo pag makakapunta kayo dito sa aking bahay. <laughs> Yung lunch box. Pero guys, maganda ang quality ng bag na yan guys, sa totoo lang. In my person, nakikita ko sa personal guys, ang ganda-ganda ng po quality at ang sa akin bibili din ako.